Kailangan talaga nating makumbinsi na si Aileen na umalis na. At oras na umalis na siya, utang na loob huwag na sana siyang bumalik.
Ba't hindi na kaya na yun, oh? Pumunta tayo, mag-abroad tayo. Pumunta tayo Amerika. Ay natin si Eduardo hanggang sa mamatay na lang si Aileen. Ano ba may sakit naman yun?
Ako, eh kahit saan. Kahit ano kailangan natin gawin, gawin na. Huwag lang malaman ni Sir Eduardo yung sikreto natin.
Anong sikreto itong narinig ko?
Ano ba? Bitawan niyo nga ako! Nakakahiya. Ano nakakahiya? Hindi nakakahiya yun! Ano ba?
Joril?
Irene.
Joril? Joril? Pwede ko ba makausap si Gob?
Opo. Teka lang po, tita. Mamila? Ay, Mamila. Gusto po kayong kausapin ni Aling Juday. Nanay po ni Kap Rambo.
Hello, Juday!
Hello, Gob? Gob, bakit naman ganun? Akala ko ba kakampi ko kayo? Di ba nakikipagsimpatya ka sa akin bilang isang ina? Bakit niyo naman hinayaan na tumakbo si Rambo bilang mayor? Nakita niyo naman kung ano nangyari sa amin, di ba? Kinaladkad siya ni Eduardo sa politika. Nalagasan kami. Yung padre de pamilya namin, namatay. Oh, ano, sisigi na naman siya? Tapos buong pamilya namin mamamasakir?
Juday, magkaiba naman kami ni Eduardo. Kung anong naging kapalaran niya kay Eduardo, hindi yun ang magiging kapalaran niya sa akin. Isipin mo na lang ha, kapag naging mayor na si Rambo ng Corazon, mapapakulong mo na ang pumatay sa asawa mo. Oh, di ba yun naman ang gusto mo? Kapag mayor na si Rambo, wala nang makakapagtangka sa buhay ninyo. Magiging makapangyarihan na kayo sa Corazon.
Pero Gob, hindi ko kailangan maging makapangyarihan. Ang gusto ko, tahimik na buhay.
Rain, ihatid mo na kaya ang nanay mo, baka pagod na siya.
Gob, please naman, oh. Parang awa niyo na.
Tama na po, Nay. Gob, salamat po. Pasensya na po, ah.
Gob, please.
Walang anuman. Mag-iingat kayo, ha?
Tama na po. Tara na po, Nay.
Bitawan niyo nga ako.
Umuwi na po tayo, Nay.
Bitawan niyo ako.
Sir, kain tayo, sir.
Sige, tapos na. Salamat.
Eh, kasi nakita namin ni Oliver yung lapida niya. Eh, malapit na pala birthday niya eh. Balak sana namin maghanda at ikaw sana yung espesyal na bisita namin. Kaya lang, ayan na, hindi na sikreto eh.
Kalimutan ko nga pala. Sa dami na nangyari today, pasensya na ako, ha?
Hindi, Lo. Okay lang po yun, naintindihan po namin. Eh, kaya lang ho, hindi na siya sikreto. Alam niyo na po eh.
That's alright, that's alright. It's never too late. Pwede pa naman mag-celebrate. And this time, akong bahala. So get ready for a lavish birthday celebration.
Ako, thank you po, Lo. Maraming salamat po. Okay lang po ba invite yung mga friends ko?
Yeah, invite all of them. <laughs>
Maraming salamat, Lo. Happy birthday.
Salamat, sir.
Happy birthday to me.
Bati na kayo ni Sir Eduardo? Nakita ko kanina, nagkamay na kayo ah.
Pero ramdam ko na masama pa rin ang loob niya sa akin. Lalo na ngayong eleksyon. Magiging magkalaban kami. Hindi ko tuloy alam kung paano ako makakabalik sa bahay niya.
Huh? Bakit ka naman babalik pa dun?
Eh boy, nung pinalayas ako nila Aling Guada at Oliver, tiningnan ko yung gamit ko. Nawawala yung kwintas. Sa tingin ko, naiwan dun sa bahay.
Aileen.
Aileen, kamusta po kayo? Kamusta po pakiramdam niyo?
Mabuti-buti na. Kanina naglakad-lakad na ako dito sa kwarto.
Kung kaya niyo na po, pwede ko po kayong tulungan sampahan ng kaso si Oliver. Kung gusto niyo.
Po kayo mag-alala. Tutulungan po kayo ni Kap.
Huwag na lang. Pero kung gusto niyo talaga akong tulungan, pwede bang maipakiusap ako?
Wala pong problema. Basta kaya namin.
Kap, gusto kong makausap si Sir Eduardo Malaki. Pwede mo ba siyang papuntahin dito?
Si Sir Mayor? Bakit niyo po gusto siyang papuntahin dito?
Dahil ako ang nag-alaga sa apo niya.
Si Oliver?
Hindi na natin siya iba-blackmail.
Si Oliver na ang magpapanggap bilang apo ni Eduardo.
Bakit kailangan may magpanggap?
Eh dahil mas malaking pera ang kapalit nito. Milyon, Aileen, milyon! At may tutulong sa atin.
Sino po? Ikaw?
At saka ko na lang ipapaliwanag ang lahat kapag nandito ni Sir Eduardo. Malalaman niyo rin ang totoo.